Kuwento ko dito na tinulungan din po ako ni Gerard, pero siyempre, ah, huwag kayong mag-isip na baka binigyan akong datong, ah, hindi. Ah, alam mo naaksidente ako, nakakaloka.
<laughs>
Nasa S M Fairview po kami para sa, ah, si Ruffa kasama ko, si Gerard ini-endorse nilang mga, ah, produkto 'no, mm. Ah, si Gerard yung Cosmo Cosmo C, si Ruffa naman yung Cosmo Skin, oo, that time, okey. So nandun kami sa backstage, sa dressing room nakaupo, may may sa tent, nasa tent kami.
Mhm.
'Day, habang nakaupo ako dun sa upo yung Oo, yung ano, ano nga yung silya, yung mga white, mga gano'n.
Silya. Monoblock.
Monoblock. 'Day, gumanon yung monoblock. Nasira, gumanon, nag-split ang kanyang apat na upuan, oo, naghiwalay silang apat, ayaw na nilang magsama-sama. Oo,
<laughs>
Hihiwalay na habang nakaupo ako, nakakaloka, 'di ba? Oo, 'day, 'di ba? Siyempre ya minsan ang reaction ng iba natatawa, 'di ba? Kasi parang parang co co ah, comedy scene, 'di ba? Pero alam mo si Gerard, what he did, talagang tumayo siya, tinulungan niya ako niya.
May may I rescue at may I tulong, may I buhat sa'yo para itayo ka.
Hmm.
Nakakatuwa talaga, ano.
Talagang matulungin siya, 'di ba? Na-experience ko, 'di ba? May experience ako sa kanya. Oo, may experience ako niya na tulungan niya, oo, baka ibahin ang sinabi ko, 'di ba?
Mahal ko na siya.
Pero yun nga, napakabait niya and always naman 'pag nakikita niya na ako lagi niya talaga akong binabati, niyayakap niya ako. He ah, parang si Coco Martin din 'yan, eh, napakabait. Ah, 'pag nakita ako kahit lalapitan ako, yayakapin niya ako, nagki-kiss pa, 'di ba? Gano'n kabait si Coco sa mga, ah, is
May mga artistang gano'n, eh, 'no?
Sa mga unang nakilala ni Coco nung two thousand two nung, ah, special participation pa lang siya sa Click, the ya weekly youth oriented show ng, um, G M A seven.
Mm. G M A.